Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang mga tao ngayon ay hindi mahihiwalay sa mga bagay ng laman. Hindi nila maiwanan ang kasiyahan ng laman, ni hindi maiwanan ang mundo, salapi, o ang kanilang masamang disposisyon. Karamihan sa mga tao ay patuloy sa kanilang pagsisikap sa isang walang interes na paraan. Sa katunayan, wala talaga ang Diyos sa puso ng mga taong ito. Higit pa, hindi sila takot sa Diyos. Wala ang Diyos sa kanilang mga puso. Kung kaya, hindi nila maunawaan ang lahat ng ginawa ng Diyos at mas hindi makapaniwala sa mga salita na kanyang sinasabi mula sa kanyang bibig. Ang mga taong ito ay masyadong hayok sa laman, masyadong malalim ang kasamaan, at kulang sa anumang katotohanan. Kahit ano paman, idagdag pa, hindi sila naniniwala na ang Diyos ay maaaring maging tao. Sino mang hindi naniniwala sa Diyos na nagkatawang tao, iyon ay ang sino mang hindi naniniwala sa gawain at salita ng nakikitang Diyos, at hindi naniniwala sa nakikitang Diyos, ngunit sa halip ay sumasamba sa di nakikitang Diyos sa langit, ay walang Diyos sa kanyang puso. Sila ang mga taong suwail sa at nilalabanan ang Diyos. Ang mga taong ito ay may kakulangan sa pagkatao at katuwiran, bukod pa sa katotohanan. Para sa mga taong ito, ang nakikita at nahahawakang Diyos ay lalong hindi maaaring paniwalaan. Ngunit ang hindi nakikita at hindi nahahawakang Diyos ay ang pinakakapani-paniwala at ang pinakanakatutuwa rin sa kanilang mga puso.
Ang kanilang hinahanap ay hindi ang katotohanan ng realidad. Ni hindi rin ito ang tunay na kakanyahan ng buhay. Higit na hindi ang mga intensyon ng Diyos. Sa halip, itinataguyod nila ang katuwaan. Alinmang mga bagay ang pinakamay kakayahang magpahintulot sa kanilang makamit ang kanilang sariling mga pagnanasa ay, walang duda, ang kanilang mga paniniwala at paghahangad. Sila lang ay naniniwala sa Diyos upang masiyahan ang kanilang sariling mga pagnanasa, hindi upang hanapin ang katotohanan. Ang mga tao bang ito ay hindi mga manggagawa ng kasamaan? Sila ay lubos na may tiwala sa sarili at hindi sila naniniwala na wawasakin sila ng Diyos sa langit, ang mga mabubuting tao na ito. Sa halip, naniniwala sila na pinahihintulutan sila ng Diyos na manatili at, higit pa rito, ay gantimpalaan ang mga ito ng sulit na sulit. Sapagkat marami silang mga bagay na ginawa para sa Diyos at nagpakita ang isang mahusay na pakikitungo ng katapatan sa Kanya. Kung hinahangad nila ang nakikitang Diyos, ang mga ito ay agad na mag-aalsa laban sa Diyos o magwawala sa sandaling ang kanilang mga kagustuhan ay hindi mapagbibigyan. Ito ang napakasamang taong naghahanap na masiyahan ang kanilang mga sariling pagnanasa. Hindi sila mga taong may integridad sa paghangad ng katotohanan. Ang ganitong uri ng mga tao ay ang tinatawag na masasamang tao na sumunod kay Kristo.
Yaong mga tao na hindi naghahanap ng katotohanan ay hindi maaaring maniwala sa katotohanan. Silang lahat ang mga higit na hindi mahiwatigan ang hinaharap na kalalabasan ng sangkatauhan, sapagkat hindi sila naniniwala sa kahit anong gawain o pagsasalita ng nakikitang Diyos. At hindi sila makapaniwala sa hinaharap na hantungan ng sangkatauhan. Sa makatuwid, kahit na sumunod sila sa nakikitang Diyos, gumagawa pa rin sila ng masama at hindi hinahanap ang katotohanan at hindi rin nila isinasagawa ang katotohanan na kinakailangan ko. Yaong mga tao na hindi naniniwala na sila ay wawasakin ay sa kabaligtaran ang mga mismong individual na wawasakin. Lahat sila ay naniniwala sa kanilang mga sarili na napakatalino at naniniwala sila na sila mismo ang siyang nagsasagawa sa katotohanan. Isinasaalang-alang nila ang kanilang masasamang pag-uugali bilang katotohanan at sa gayon itinatangi ito. Ang masasamang taong ito ay labis na tiwala sa sarili. Tinitingnan nila ang katotohanan bilang doktrina at ipinagpapalagay ang masasama nilang gawain bilang katotohanan. At sa katapusan ay maaari lang nilang anihin kung ano ang kanilang naihasik. Higit na mas malaki ang tiwala sa sarili ng mga tao at mas higit ang pagkamataas nila. Mas higit na hindi nila maaaring matamo ang katotohanan. Mas higit na naniniwala ang tao sa makalangit na Diyos. Mas higit na nilalabanan nila ang Diyos. Ito ang mga taong parurusahan.